Paps, anong gamit mong pambalat ng wire? Kutsilyo? Cutter? Plies? Bakit di ka na lang gumamit itong O P T Automatic Wire Stripper? Kaibigan, bukod sa meron na tong panukat sa taba at haba ng gusto mong balatan na wire, napakadali pang gamitin ito. Insert mo lang yung wire, tas squeeze mo lang yung handle at tapos na. Hindi ka na mahirapan magbalat ng wire, mapapabilis pa yung trabaho mo at higit sa lahat, hindi madadamage yung copper ng wire mo. Ayun kaibigan, no, yung price nga pala nito dahil tayo ay naka-promo, eight hundred eighty-eight na lang to kaibigan mula sa presyo na one thousand two hundred fifty. Imagine kung gaano kalaki yung matitipid mo kaibigan kung ngayon ka na bibili. At take note kaibigan na, ito lang naman ang number one automatic wire stripper in Taiwan. Yes, tama ka na narinig kaibigan, no? Sa halagang eight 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 mo, mapapasayo na yung O P T Automatic Wire Stripper na number one in Taiwan. Alam mo na kung gaano kaganda yung quality nito. Kaya ano pang hinihintay mo kaibigan? Bili na!